180 million pesos nga puerto ang maga-operate soon sa banwa sang Manapla. Mga RoRo vessel magabiyahe halin Manapla padulong sa Ajuy kag Concepcion sa Iloilo. Ang banwa sa Manapla ang ginakabig nga pinakamalapit nga point sa Negros padulong sa probinsya sang Iloilo. Yari ang report. Sa indi madugay, masuguran na ang biyahe sa RoRo vessel halin sa banwa sa Manapla sa Negros Occidental pakadto sa Ajuy kag Concepcion sa Iloilo. Ini ang gin-anunsyo sa Manapla Port Stevedoring and Arrastre ukon MPSA sang Sabado nga adlaw sa ginpatigayon nga blessing sa mismo nga puerto nga nahamtang sa Barangay Punta Salong. Ang MPSA ay isa ka pribado nga grupo. Ang light ferry nga RoRo vessel ang magabiyahe sang amo nga rota. Ang biyahe halin sa Manapla pakadto sa Ajuy mangin 45 minutes kag 55 minutes naman halin sa Manapla padulong sa Concepcion and vice versa. Suno sa spokesperson sang MPSA nga si Dave Sarosa, nakuha nila ang tanan nga permits para mag-operate sang puerto. Gina-training na lang sa karon ang mga empleyado para sa puerto. Gindisenyo ini para sa mga end users ukon mga pasahero, pati na mga truckers.
Nakita namon sa mga truckers sa bala, nagatulog sa truck nila. So, ti ining 2 ka hektarya, no, para sa mga truckers, ti matindugan na sang MPSA sang simple na gid ang banyo, kailangan sa ma-shower, kag tululugan. Ti, kung ipa-manage na sa local community, ihatag na, ipilion nila ni Mayor.
Suno naman kay Mayor Manuel Escalante III, madugay niya na nga handom nga makapuerto sa banwa. Ilabi na nga ang Manapla ang pinakamalapit nga point pakadto sa Iloilo. Nalipay siya nga ginpursige sang MPSA ang pagpatukod sang puerto sa ila nga banwa. Ginapaabot nga ini ang dako nga bulig sa pagtib-ong sang ekonomiya sang banwa, pati na turismo sang probinsya. 4 million pesos ang pinakamanubo nga ginapaabot nga maganar sang banwa sa kada tuig sa sini nga proyekto.
Kami taxes na lang mo, kag dason I think ang toll gate. Because ang toll gate, since na ang road is public, do first sa Banago kag sa pier man, sulod ka, magabayad ta tag 10 ka pesos. Amo lang na makadto sa banwa. Kag ang taxes. So, ti, base lang sa taxes, nabudlayan kami subong mag-access gid sa kwan, pero sufficient gid ya.
Mga more or less, mga
More or less siguro, isa ka 4M guro kada tuig.
For the Siguro for the
revenue.
revenue na sa tanan.
Ginapaabot nga ini ang makahatag man sang dugang nga mga trabaho para sa mga taga Manapla. Ang Manapla nga port magaserbi man nga gateway pakadto sa mga popular nga destinasyon kag mga isla kag resorts sa Ajuy kag Concepcion. Kag mangin entry point naman ini sa mga truck nga may karga sang tubo pakadto sa VMC sa Victoria City. May dalan naman nga gintukod halin sa main highway sa banwa sa Manapla pasulod pakadto sa puerto. Soon, mangin operational na ini suno sa management.